Maulan umaga sa inyong lahat, mga kapatid. Isang ulan dito. Oh, dinig ba sa bubong? Hmm. Yan, ulan umaga, pati damit, hindi na natuyo. Good morning, good morning everyone. Maulan umaga ngayon. Hindi na tayo nakapagtinda kahapon. Pipilitin natin magtinda ngayon. Masira ang ating panindang. Wala tayong kikitain. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat, kahit saan man kayo. Hmm. Pa-subscribe naman po ang ating munting channel kung nagustuhan nyo ang aming video. Paki-like na rin po. Maraming maraming salamat. God bless all. Sana po safe to safe po tayo lagi ng mga tinatamaan ng mga baha. Importante, ligtas po tayo. Di bali ng mga gamit, huwag lang yung buhay. Maraming salamat po. God bless.